<clears throat> Good morning. Kumakain na po si Summer. Ayan o, kumakain po siya. Manok. Atay manok at saka carrots. Ito po oh. Ayan. Ayan po ano. Good morning. Pinakakain ko na po si Summer. <laughs> Ayan o. <laughs> Alas 9 na. Eh, nakasarap ng tulog eh. Binigay ng Diyos, masarap na tulog <laughs> sa kagabi. At ngayon lang po kami nagising. Kaya ayan. Kumakain na si ano. Yan po si Summer. <laughs> Yan. <laughs> Kailangan ng aso niyo po, pinaglalahanan niyo rin ng masarap na pagkain. Kasi tinatawag po nilang man best friend yan eh. Kung man best friend yan, kailangan mo. Kung paano masarap ang kinakain mo, ikaw na amo, ganon din ang iyong aso. Man best friend nga eh. Hindi mo pakakainin ng tira-tira. Ano po? <laughs> Si Cho po siya. Si Summer. Ayan. Oh, ayaw mo na? Ha? Ayaw na? Oh, Summer oh. Kailangan sinusubuan po eh. Oh. Para lang masigurado mo kumakain. Yung pagkain niya po, atay. Atay ng manok oh. At saka laman ng manok. Ito, laman. No, kanya lang.
Oh, sige na. <clears throat> Ayan, ano. <clears throat> Gusto po nilalatag pa. Ay. <laughs> Gusto nilalatag pa. Oh. Ayan. Na-satisfy na. <laughs> So, meron siyang tirang konti. Mamaya babalikan niya ito. Lalagay ko sa kanyang aula. Yung aula niya, yun ang pinapasok niya yun. <laughs> Ilagay ko doon sa aula mo ha, kulungan mo ha. Ayan. <laughs> Ganyan po pag-aalaga ng aso, ano? Yung aso, mamahalin mo gaya ng sa tao ba? <laughs> Ano po? <laughs> Sa kagaya ng tao. Yan. Ay. <laughs> Ayaw niya. Inuuli ko siya, tumatakbo siya. Ano po, kaya kaibigan. <clears throat> Ayan. Ayan po si Summer, oh. Ayan. <laughs> Summer. Oh, okay ka na. Okay na daw po yan pagka ganyan, no? Hanggang dito na lamang kaibigan, ano? Kaya yun po, ano? Good morning po, ano? Good morning. Ganyan po pag-aalaga ng aso. Man best friend. Kailangan talaga halagahan mo. Kasi aso yan eh. Ano po, si Summer. Ano man kinakain mo, ganun din ang gawin mo sa iyong sarili. Hanggang dito na lamang kaibigan. Bye-bye.